Guys, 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 guys. Ngayon guys, ay naglalaro ako ng Blox Fruit. Ito yung mag-trade ako sa aking friendly nga na aking friend na si Shadow Key. Shout out din sa kanya. At sinabi niya nga matrade daw kami. Tingnan niyo ang last na yan, last. Ano ang bibigay niya? Sabi ko, Ron. Tama ba yung spelling ko, guys? Yan. Nag-trade kami, guys. Kaso, ano yon? Inunahan pa ako. At ngayon, umalis siya. At layo. At nakuha niya, binigay portal. At merong T-Rex. At madami pa. At yung binigay ko ay gravity. Baka ma-scam siya, guys. Yun, binigay niyang portal. Kaso lang, guys, ay parang awa naman ko sa gravity, guys eh. Sabi niya, Kit, na Kitsune. At hindi ako. Tara, sabi ng aking kapatid, tara trade. Kaya, ayun, pumunta ako sa kanya doon sa sobrang lag, guys. At yun yung nakatrade niya, nakasalubong niya. At tingnan nyo, meron din binigay. Tingnan, tingnan nyo. Yan ang binigay sa akin. Siya yung nagbigay. Sabi nung sa akin nga binom daw, binom. At sabi ko, oo. Nga. Tapos, sabi na, okay. Mag-trade namin, bakit mammoth? Sabi niya, kanina lang. So, Bisaya ito guys, Bisaya. Shout out sa Bisaya, sa Bisaya. Yan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. At ito guys. Sabi ko sa kanya nga, kainin ko yung mammoth para yung Kitsune, di ba, ang mammoth at T-Rex ay magkapareha sila, guys. Yung mammoth GT, parang niya. Shout out guys kapag yung transfer ng mammoth guys, meron bang first? Shout out lang. Comment lang. Comment down below. Comment. At so guys, at nagpalibit ako. At sabi ko, sige.
Yung sabi ko, nag-video ako. Sabi niya, para makita niya ito. At nag-drag ko gani. So, ano sinabi niya? Shout out sa mga Bisaya. Anak ko, wala. Binigay niya mammoth. At pagkain ko sa mammoth, guys, mamaya, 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 mamaya. Mamaya, guys. Eh, kung ano yun, guys, eh. Basta, guys, basta, guys. Sabi ko, kainin ko ang mammoth para magka isa-isa ay para makapareha, para magkapareha Kitson, siya ang Kitson at ako ang mammoth. At meron pa, dapat yung kapatid ko isa ay T-Rex. Yan. So ano yung draw? So ang ano, shout out sa draw. Ano yan? Comment down below. Tara, raid. Ano? Raid. You know, The Shadow ang kaniyang title. Sa akin, Shadow. At sa kanyang pangalan, Shadow Key. Shout out mo kanya at mag-add friend kayo dyan. Yung nakatingin sa aking videos. At sabi niya, sabi niya, aking ipalibit ang kitson ko. Ayan. Ako naman, kainin ko yung mammoth. Kasi masarap, di ba, guys? Padasan ko ng elepante! Yan. Kinain ko, guys. Yan, kinain ko, kinain ko. At sana yung hindi mag-lag, hindi mag-leave. Kainin mo. Oh, kinain ko. At pagkain ko, guys, mammoth activate. At sobrang ganda, guys. Oh, sobrang ganda. Oh. Ang ganda. Sabi ko, hi.
Sabi ko, mahina yung signal ko guys. Mahina, mahina, mahina. Sorry guys ha. At maganda yung hacking niya guys. Sa akin, yellow. What the? Ayan, mammoth guys. Ang ganda. Para akong elepante guys. Woo! At ano yung, di ba sinabi ko guys, kung mag-comment below, comment down below. At ano yan guys? Bakit man ganyan? Ah, yung mammoth. What? Meron pang kaibang mammoth. Ganda yun ah. Uy. May secret lagusan ba dito sa copy guys? Ayun guys. Tumitrade pa sila guys. Sana tinitrade ko yun guys. Mag-trade ako ng Venom. So, yung account ko yan na yung ginagamit ko na RipG ay isa yang naka-buy ako ng fruit nga Yeti, yung Yeti, yung basta Yeti, may Yeti, Yeti. At sabi Yeti. At sabi niya, kukunin daw niya ang Yeti. At ngayon, ni-open niya yung account ko at pagtingin ko, nawala yung Yeti ko at binigyan ako ng Blizzard Gravity at nagagalit ako. At ngayon, meron pa siyang kulang, yung Venom. Kasi yung Venom ang pangako eh. Kasi maganda. Yan, so maganda yung Venom. So yan ang favorite kong fruit guys. Favorite kong fruit guys. Pangako ko guys. Favorite kong fruit ko guys. Favorite kong fruit. Fruit! Fruit! Yan. So, yung kaiba guys ay 1,000. Di ba? Wala akong nagbo-vlog kayo ngayon guys. Kasi yung kwan ko ay hindi gumana. Ngayon oh, 9 minutes lang ito guys. So, dapat inyo tong magtingin kayo habang pa 9 minutes guys. At yung una guys, yung level 1002 na tayo. At Kasi yung favorite kong friend, guys, kasi si Play of L, yung Fair of L. Shout out sa kanya, shout out, shout out. Shout out si Shiloh yung ko, guys, eh. Nakita ko yan siya, guys, niya. Hindi guys, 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 guys. Shout out at mag-comment kayo, guys, at mag-subscribe din kayo sa aking video para meron kayo ng huling update.